Sa mga balita sa labas ng bansa, nadagdagan pa sa 25 ang nasawi habang 80 iba pa ang sugatan sa patuloy na opensiba ng Israeli Defense Forces kontra Hamas sa Gaza. Sumatotal, umabot na sa higit 37,300 Palestino ang nasawi simula nang pumutok ang digmaan noong Oktubre 2023. Linggo nang itigil ng IDF ang kanilang opensiba sa Southern Gaza upang magsagawa ng relief efforts sa mga Palestinong bakwit. Matatandaang sinunog ng Israeli Defense Forces ang mga daanan na gusali sakop ng Rafah Crossing. Kinundena naman ng militanteng grupong Hamas ang hakbang ng Israel. Pinaiimbestigahan na ni Peruvian Prime Minister Gustavo Adrianzen ang umano'y kaso ng pang-aabuso sa 500 minor de edad sa isang komunidad sa Awajun, Peru. Nangyari ang pagsasamantala sa mga biktima simula 2010 hanggang 2024. Itinanggi naman ng komunidad ng Wampis Nation na isang indigenous community ang paratang ng Peruvian government. Giit ng komunidad, wala silang nilalabag at pawang kultura at paniniwala lamang ang kanilang ipinatutupad sa kanilang mga katribo. Ayon kay Adrianzen, patuloy ang ibinibigay na suporta ng kanyang pamahalaan sa mga biktimang naaabuso. Nagsasagawa na ng investigasyon ng Peruvian government sa naturang insidente. Aabot naman sa 2,000 ektaryang gubat at komunidad ang nawasak dulot ng wildfire sa New Mexico sa USA. Mabilis na inilikas sa mga otoridad ang mga apektadong residente. Ayon sa ilang testigo, Lunes nang sumiklab ang sunog sa kanlurang bahagi ng Ruidoso Village. Wala namang napaulat na nasaktan sa naturang wildfire.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.